Go. Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lensin Jane Permito at para sa akin ay mahalaga na ipagdiriwang ang Filipino values dahil dito tayo ay nagkakaisa at nagkakaroon ng relasyon sa ating mga kapwa. At sa tinuro nga sa atin ni Ma'am Arlene Babarin na kung mahal natin ang ating kapwa, mahal din natin ang Diyos.
Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Hello, ako nga po si Jessame A. Tayo at mahalagang ipagdiriwang ang Filipino Values Month upang ito ang paraan sa ating pagmamahal at respeto sa ating kultura.
Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Ako nga po pala si Marian Jane Aspe. Ang pagdiriwang ng Filipino Values Month ay mahalaga dahil dito tayo natututong gumalang at irespeto ang ating kapwa. At dito rin natin natutunang magkaisa bilang Filipino.
Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Magandang hapon po. Ako po si Abril Marie V. Balasi. Mahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month kasi ito ay pagkakataon upang magkaisa ang mga mga estudyante, guro, at mga magulang sa pagpapahalaga ng Filipino Values Month.
Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Magandang hapon. Ako po si Marian Kate Amora. Uh, ang Filipino Values Month ay isang napakamahalagang okasyon dahil para sa para sa mga estudyante kasi ito ay nagpapalata ng pagmamahal sa ating bayan.
Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Magandang hapon sa iyong lahat. Ako nga po pala si John Earl B. Pequeño. At para sa akin, ang pagdiriwang ng Filipino Values Month ay isang paraan upang maunawaan at maipagmalaki ang kahalaga, kahalagahang Pilipino tulad ng pagmamahal, pagkakaisa, at paggalang.
Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng Filipino Values Month bilang estudyante?
Ako nga po pala si Jennifer M. Sumuroy, Grade ten. At mahalaga ang Filipino Values Month bilang mag-aaral upang hindi natin makalimutan ang pagkakaisa, ang kahulugan ng pagkakaisa, pagtutulungan bilang isang mag-aaral at kung gaano ito kahalaga para sa atin bilang isang Pilipino.
Maraming salamat.